Hi po! Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano mag-request ng COC or Certificate of Clearance sa Singapore through online. Kung dito po kayo sa Pinas at kung paano mag-online apply ng COC sa Singapore. At kung paano po, kung paano at sino pwede ang mag-pick up ng ating COC sa Singapore. Okay guys, gonna start.
Search po ninyo yung Certificate of Clearance Singapore. Click po ninyo yung itong link. Click po ninyo yung Appeal by Non-Singapore. Hindi ko po na video kung paano mag-fill up, pero ipapakita ko po sa inyo yung form ng aking pinill upan. Tapos po ninyo sa Appeal by Non-Singapore yan, next po kayo sa Apply for Certificate of Clearance. Apply for Certificate of Clearance. Dito nyo po mababayaran yung 60 Singapore dollar online. Ito po yung tax invoice nila. Pwede nyo po i-download. After payment po, ito po yung email galing sa kanila. Pagdating po ninyo sa Camp Crame, hanapin po ninyo yung FG or Forensic Group. May babayaran po kayo na 200 pesos doon po mismo sa loob ng Land Bank. Make sure po yung documents kompleto bago ipadala po sa Singapore.
So hello guys. So this is a continuation kung paano ko or sino ang nag-pick up ng aking documents doon mismo sa Singapore. Kasi nga, oh, may mga friends ako doon pero busy naman sila. Ayoko kasi maabala sa mga work nila dahil nga, weekdays, busy sila, ganun. So, ang ginawa ko, nag-search ako. So, nakita ko yung DHL na pwede sila mag-pick up.
And then, tinawagan ko yung DHL dito sa Pinas, pero hindi ko alam kung alam nila yung rules doon sa Singapore. So, yun nga, tinawagan ko, sabi nila kailangan daw ng personnel na mismo, kunwari friends ko or family ko na mag-pick up. So, since ayoko nga mambala ng mga tao doon o mga kilala ko, yung ginawa ko ay nag-message ako sa Singapore DHL, which is okay naman pala na sila yung mag-pick up. So, ang ginawa ko, nag-register lang ako sa mismong DHL. Tapos, sila na yung nag-pick up nun. And, yun, mga ilang days lang, mula nung, kasi kinukulit ko kasi yung COC. So, ngayon, ang COC nag-reply na, yun nga ang sabi, pwede na daw i-pick up yung documents ko. So, nag-message ako sa ano mismo, sa may DHL doon na ano, na ready to pick up. Hindi ko alam na pick up na pala yun doon. So, mula nung pinick up ng DHL, 1 day or 2 days, andito na yung papel ko sa Pinas. And then, I paid 1,300 dito lang sa Makati. I'm not really sure kung sa ibang province kung magkano yung charge. So, ayun, na nakuha ko na siya. And praise God. So, yeah, thank you. Actually, kung talagang hintayin nyo yung mismong office ng Singapore, or I mean, yung office ng COC mismo na sila magpadala, maghihintay ka nang ng 2 buwan. Sa akin kasi, sa case ko, talagang kailangan ko dahil nga DQ na kami, ayoko na malate yung mga iba kong documents. So, ang ginawa ko, yun nga, tinawagan ko yung DHL. At yun, maganda naman yung ano, yung staff ng Singapore kasi nga nagre-reply sila kaagad.